Laban na, panibagong araw, panibagong karanasan. Ngayong araw nga ay pupunta kami sa Dingalan.
Ngayong na
Namiss ko kasing sumakay ng motor kaya inaya ko si Miguel at si Tex. Kaya naman kasabay ang pagsikat ng araw ay nandito na kami sa bayan ng Gabaldon.
kaya grabe
Grabe, napakasolid talaga ng tanawin pagpasok mo dito sa Gabaldon.
tan
Tanaw na tanaw mo ang napakagandang bulubundukin ng Sierra Madre.
kaya
Kaya nga hindi na nakakapagtaka kung bakit ito patuloy na binabalik-balikan ng mga turista. Kaya sa mga hindi pa nakakapunta sa Gabaldon dyan, aba tara na dito.
na
Napakasarap talaga sa pakiramdam kapag nakamotor ka.
buk
Bukod sa langhap na langhap mo ang presko at malamig na simoy ng hangin, ay damang-dama mo ang kalayaan.
ay na
Napakasolid talagang road trip ang papunta sa Dingalan.
bukod
Bukod niya sa maginhawa ang dadaanan mo, ay talaga nga namang marerelax ka sa ganda ng tanawin.
ay
Sa mga tagpungang ito'y hirap na hirap na ako mag-video.
sa
<laughs> Yun nga lang kasi kapag talagang nakamotor ka ay makaldag. Ering at nadaanan na namin ang napakagandang ilog ng Dupinga. Shoutout po sa mga kababayan nating dumagat.
ilang
Ilang sandali pa nga lamang ay narating na namin ang isa sa pinakasikat na bayan sa lalawigan ng Aurora, ang bayan ng Dingalan. Ito nga ang tinaguriang Batanes of the East.
ito na
Napakarami mo ngang pwedeng puntahan sa bayan ng Dingalan.
magagandang mga
Magagandang talon, makapigil hiningang tanawin. At syempre, walang tatalo sa ganda ng Pacific Ocean.
at
Sa tagpungang ito ay malapit na kami sa tinatawag nilang Aplaya.
at
At kilala nga ang Aplaya bilang bilihan ng iba't ibang lamang dagat. At syempre, dahil minsan-minsan lang kami nagagawi dito, ay kinuha na namin ang pagkakataon para bumili.
at ay
<laughs> Ayan nga si Miguel na tinatawagan ng mami niya dahil nagpapabili rin ng octopus. Meron kasi silang business na takoyaki kaya tamang-tama.
meron
280 nga daw ang kilo nitong pugita.
para
Para nga sa inyong kaalaman, ang mga lamang dagat na ito ay direktang nagmumula sa dagat.
dito
Dito na nga sa Aplaya binabagsak ng mga mangingisda.
meron
Meron nga rin sila ditong pusit na 200 naman ang kilo.
meron
Meron nga rin sila ditong tinda na dorado na 180 naman ang kilo.
meron
Meron nga rin sila ditong tinda na hipon na swahe na 460 naman ang kilo.
meron
Meron nga rin silang tinatawag dito na ulang na 500 pesos naman ang kilo.
meron
Meron nga rin sila ditong pusit na orig o native na 420 naman ang kilo.
meron
Meron nga rin yellow pin na 280 ang kilo. Meron nga sila ditong tinatawag na piret na akala ko nung una ay galunggong. <laughs> 200 pesos naman daw ang kilo ng ganito.
200 siyempre
Siyempre dito sa Dingalan ay hindi mawawala ang salmon na 240 naman ang kilo.
hindi
Hindi nga rin mawawala dito ang pampano na 400 pesos ang kilo.
meron
Meron nga rin sila ditong itinitinda na bukod na ulo ng salmon.
100
180 pesos naman ang kilo niyan.
siyempre
Siyempre naman hindi mawawala dyan ang pambansang isda na bangus at tilapia. <laughs> 250 nga daw ang bangus, 150 naman ang tilapia. Pumunta nga ako dito sa kabilang pwesto at nakilala ko si Ate Arlene.
dito
Dito ay ipapakita ko naman sa inyo yung ibang lamang dagat na hindi natin nakita sa kabila.
tulad
Tulad na nga lang ng kanilang tindang alimasag na 370 ang kilo.
puro
Puro babae nga daw ang alimasag na yan.
<laughs> At pumukaw nga sa aking atensyon ang kulay pula na isda. Ito pala yung tinatawag na lapu-lapu na 400 pesos ang kilo. At syempre dahil lang abala nga tayo, nakakahiya naman na hindi bumili. <laughs> Kaya nga bumili rin ako ng isang kilong dorado. At napag-alaman ko nga sa kanila na matagal na pala sila dito sa pwesto. Grabe ang babait nilang lahat. Ilang saglit nga lamang ay dumako na kami dito sa barangay ng Butas na Bato at naglakad-lakad sa dalampasigan. Iba talaga yung pakiramdam na naidudulot ng dagat. Kay sarap-sarap maglakad dito, lalo na pag malungkot ka. Yung pakiramdam na gusto mong panandaliang tumakas sa bigat ng problema. Yung tipong napakalalim ng iyong iniisip. Yung tipong napakabigat ng mga dinadala mo pero gumagaan dahil sa hampas ng alon ng dagat. Kaya kayo mga kababayan, deserve nyo rin ang magpahinga. Kumuha kayo ng pagkakataon para mag-enjoy sa tabi ng dagat. Pagtapos nga namin mag-moment-moment sa dagat ay bumalik na kami para kunin ang aming mga binili. Nakakatuwa naman dahil may nakakilala sa atin dito si Kuya Mark. Lagi nga daw siyang nanunood ng mga video natin kaya binigyan niya tayo ng mga souvenir. <laughs> Ang bait nga ng pamilya ni Kuya Mark na sila Nanay Mirna, sila Ate Bretchel at Ate Elaine. Naging kaibigan na nga rin natin sila dito. Nung pag-uwi naman namin ay kumain kami ng napakasarap na arroz caldo kila Tita Melda dito sa Bato Ferry. At hanggang dito nga ay nakikilala ang Laban Na. Shout out po sa mga taga-Bagting dyan na nagpa-picture pa sa amin. <laughs> Kaya kayo mga kababayan, minsan mag-rides din kayo sa Dingalan ng nakamotor. Promise, ang saya! Laban na!